Happy birthday, Ron! Hi guys! Welcome back to me! So ngayon guys, pupunta tayo sa Binangonan sa Villa or Villa Markia Private Resort. Uh, mag-birthday celebration yung bunso naming kapatid na si Ron Ron. At napagkasundo namin na magpipinsan na mag-swimming na lang para kahit yung mga bata mag-e-enjoy. Dahil parang ilang taon na rin kami hindi nakakapag-swimming, nakakapag-bonding. Kasi usually pag may birthday, matanda lang nag-e-enjoy. So ngayon guys, makikita nyo kung saan kami pupunta mamaya. And say hi to my vlog!
At nakarating na nga kami dito sa private resort. And pinabook kasi namin is overnight, pero gabi yung um, umpisa ng time namin dito. So ngayon guys, makikita nyo kung anong meron dito sa resort. Buong resort is inarkila naming magkakapatid. Ayan. So ito na nga yung guys, yung simpleng food namin. In order lang din namin yan. At kinabukasan magluluto na lang kami ng lunch. So ito yung kanilang pool. Meron pang adult and pang kids. Yung sa kids yun yung sa dulo. At meron din silang bilyaran dito. Very nice. Lahat yan kasama sa binayaran namin na package. All in na. Pati yung mga kubo-kubo sa baba. Kasi meron ditong isang kwarto na pwede nyong tulugan na pwede siyang um, fifteen to twenty person. Pero syempre, inarkila na rin natin yung kubo para sa aming magkakapatid.
Amin. Ano namin dyan?
Hindi ka nga aamin, nahuli ka naman.
Si Tito Ron nga inaantay ko hanggang ngayon wala pa rin akong tita na napapakita eh. Tita Macy na nangyari pa kay Tito Ron. <laughs>
Gastos lang daw. <laughs>
Ang daming barkada ni Tita Macy magaganda, di ba?
Wala, taken lahat eh.
<laughs> Natigil lahat.
Hindi, may extra sa barkada ko. Meron, meron.
<laughs> Meron na pala.
Actually, yan.
Hiramin mo muna yung mga ex mo.
Mother, gusto kayo makamother. Hindi. Guys, vlog to. Hi. Hindi, edit ko siya mamaya. Dito ka, dito ka kasi. Tumayo ka na lang, Kuya Joji, para ano. Eh, And say hi to my vlog! Woohoo! Anong meron ngayon? Happy birthday, Ron! Thank you! Nasaan yung birthday boy?
Busy siya,
Busy pala siya, busy. Huma-hotspot, huma-hotspot.
Dito Ron, dito ka.
Ayan. Grabe, di ba mga tito, tita? Grabe. Ganun na kami. Ganun na kami katanda. Oh my God. Lahat-lahat. Yan.
Tita Macy ay.
<laughs>
Tito Ron.
Hi guys! Ngayon nandito tayo sa Villa Markia Private Resort dito sa Binangonan. So ngayon i-invite kayo ni Kuya Mark.
Yes. Hello po, hello guys. Ah, ako nga pala si Mark Fernandez. Ah, ako po yung owner na Villa Markia Private Resort. Ah, ini-invite ko po kayo sa sa pagpunta rito kung may time kayo. Ah, pwede naman dito, ano po dito, budget friendly. Ah, at saka maganda naman ang place.
Yes, totoo.
Alam mo naman ni ma'am.
Solong-solo nyo guys, alam nyo ba, sa totoo lang at tiga Pasig ako, pero nakita ko tong resort nito, sobrang affordable.
Mm.
Sobrang affordable niya guys, sobrang friendly.
Yes, ah, totoo po 'yon.
Alam nyo ba kung anong oras na? eleven fifty-three na, pero yung check-in namin dito, seven o'clock ng gabi. Pero hanggang ngayon nandito si Kuya Mark para i-assist kayo.
Yes, ma'am. Yes, ah, tama po 'yan, tumpak po. Ah, bali may F, may F B page po kami sa Villa Markia Private Resort.
Ayan, makikita nyo yan dito. Ayan.
Yun po yung F B page namin. Pwede nyo kaming i-visit doon o kaya eh, pa-like and, pa-like and share na lang din po.
May mga... Yes, tapos kuya, magbigay lang tayo ng ano, yung mga presyo natin.
Ah, siguro yung mm, yung price namin dito is worth ten packs, four K na.
Kasi yan ang usually tinitignan ng tao eh.
Pagka twenty packs, dadagdag lang siya ng one K, so five K na.
Mm-mm.
May twenty packs ka na na pwede mag-swimming dito. Ah, yun po.
Mm-mm. Actually, guys, sa na, dito, sa nakita ko, guys, bago lang si Kuya Mark, pero nagulat ako, fully booked.
Yes.
Fully booked siya. Kasi sobrang, biro mo guys, saan kayo nakakita? Binangonan, sobrang lapit. I'm from Pasig.
Yes.
Tapos, fifteen packs kami, mag-extra lang kami ng isang tao, two hundred for twenty-two hours. Guys, meron siyang dalawang kubo rito.
Mm.
Ayan. Tapos, meron siyang kwarto doon, good for um, fifteen packs, aircon na.
fifteen
Tapos, meron siyang, um, eto, yan, sa adult and may pangbata. At saka, nagulat ako kay Kuya Mark kanina kasi may kasama kaming dalawang bata.
Ganun siya ka ano eh, ganun siya uh, ka-aware na gusto niya na, uy, ganyan.
Yes.
Kasi busy kami. Di ba, eto, honestly speaking, pag naging busy tayo mga adult, may mga bata na hindi natin napapansin.
Ah.
Sobrang ganun siya ka-aware. Di ba, Kuya Mark?
Yes, ma'am. Opo. Salamat po.
Okay. Thank you! Bye-bye, Kuya!
Salamat po. Salamat po, ma'am.
Salamat!
The next day.
Hi, guys! Update! So, ngayon, ito yung kubo namin, guys. Dito pa rin kami sa Villa Markia. So, guys, ito yung kubo. Ayan, super nice. Pakita, pakita ko sa inyo paglabas. Sorry naman, excuse sa mga kalat. Yan. Sige lang, kuya. Thank you. At guys, nagluto sila ng ang tawag dyan, palitaw.
Palitaw.
Ayan.
Hmm.
Ayan. Si Kuya Joji ang nagluto niyan.
Sarap. Mm.
Sarap.
Hmm. Tikman mo.
Sige, sige.
Tapon mo ng tubig. Bago luto, masarap.
Mm. So guys, ito yung kubo, yung tulugan. Isang tambayan. At isa pang tulugan doon. Tapos doon yung aircon na kwarto. Um.